Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Uh, ang lulutuin ko po ngayong araw na to, uh, magluluto po ako ng sinigang na bangus at magpiprito po ako ng galunggong. Ito pong isda na to, uh, nabili po namin kahapon sa Pandawan, Rosario, Cavite. At ano, ito po ang sangkap na ihahalo po natin sa pagluluto po ng sinigang na bangus. Naghiwa po ako ng luya, sibuyas, sinahugan ko po ng okra, sitaw, meron pong kangkong at talbos ng kamote. Ito po yung mga uh, talbos ng kamote, kangkong, at nakahingi po kami dito sa katabi po ni nanay. Meron po ditong ano, uh, tanim po na kamyas. Ayan, ito po ang gagamitin po nating pangsigang sa ating lulutuing sinigang na bangus. Ayan, ah, nagpapadingas na po sa kalan de uling si Nestorlakay. Dito po kami kay, kay dito po kami ngayon kay nanay magluluto. Lagyan ko na po ng asin itong galunggong at ipiprito po natin ito. Ah, ito pong ano bangus ah, tinatanggalan ng kaliskis ni Nestorlakay.
Sisigang.
At ito po ang ating lulutuing sinigang. Ito po yung nabili naming bangus sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Okay.
Yan, una ko po munang ipiprito ang galunggong.
Luto na po ang ating pritong galunggong at lulutuin naman po natin ang sinigang na bangus. Lagyan po natin ng asin. Lagyan na po natin ang luya at sibuyas. Lagyan na po natin ang kamyas. Ang kamyas po, ah, masarap po itong pang-asim sa mga ganito pong nilulutong sinigang na lalo na po pag mga isda ang lulutuin. The best po ang sinigang sa kamyas. Lutuin lang po natin maigi po itong kamyas. Lagyan na po natin itong sitaw at okra. At ilalagay na din po natin ang bangus na isda. Ayan, ilalagay na po ni
Atin na ilalagay ang uh, isda.
ilalagay na po ni Nestorlakay ang isda. Napakadali lamang po magluto ng sinigang na bangus sa kamyas.
Lalagay na natin po ang gulay na talbos ng kamote at saka kangkong. Yan.
At ilang minuto, maluluto na po ang ating sinigang na bangus sa kamyas. Luto na po ang ating sinigang na bangus sa kamyas.
Ito pritong isda at saka itong ating sinigang. Nag-ano ako na siling labuyo,
May kalamansi at toyo.
kalamansi at toyo.
Masarap ano ka partner ng pritong isda ang may sawsawang toyo at kalamansi na may sili. Tas may masarap ka pang sinigang sa kamyas na bangus. Mapaparami ka ng kanin.
Sinigang, sinigang na bangus. Ating pong titikman. Ang sarap ng lasa.
Ay, isda.
Tapos, ito po yung aming prinitong galunggong. Crispy crispy po siya. Oh, napakasarap. Sasawsaw po ng ganito.
Oh, sarap.
Ang gatong. Wow.
Kain po tayo.
Kain po tayo.